Up, up! Yan, yan na. Sige na, kain na.
Kain na.
<laughs> Ano yan? Sky Lollipop? Ang galing kain, Sky ah. Ice cream yummy. Ano yan? Uy, nahiya.
Ayaw mo.
Nahiya.
Madamot.
Ay, penge.
Hindi ka pinapasok? Kumatok ka. Tawagin mo si ate. Wala? Hindi ka pinapasok? Ha?
Ah! Who let the dogs out? Who? Who? Okay, very good. Sit na, sit. Good boy.
Ano yan?
Sumasayaw siya. Who let the dogs out? Who? Who? <laughs> Oh, wala na. Ugak ka. <laughs> Nagalit na sa akin. Sky! Sky! Who let the dogs out? Who? Up, up! Dali! Who let the dogs out? <laughs> Yan.
Labas, pasok, pasok.
Oh, diyan ka na.
Nakakain pala siya. Sige na. Mamaya na, mamaya.
Eh, tama na yan, baba na.
Tama na, tama na. Tama na. Ano ba gusto mo sumama?
Maliligo na yan si kuya. Sige na, tama na.
Ayun na.
Tama na, Sky.
Oh, ayan, baba ka na.
Oo. Oo na.
Pabebe. <laughs> Tama na yan. Halika dito.
Dali, mama, halika dito.
Tama na yan. Shh. <laughs>
Oo na. Hindi nga. Uy, tama ng kapit. Nasama ka ba?
Maliligo na yan, kuya mo. Ha?
Oo.
Oy.
Bantayan mo na sila mama.
Nakarinig ka lang na iwan eh. Ano na, iyak-iyak na yan. Ha? Iniwan ka daw kay Ate Thea daw? Naku, lagot.
Ang kawawa yan.
Mm, ayaw mong paiwan doon?
Takot ka? Oh, takot pala siya. Sino ba umaway sa'yo? May umaway sa'yo doon? Oo, oh, may naaway pala sa kanya. Oh, kuya.
Grabe naman iyak yan. Tama na.
Ah, sama ka sa akin? Oo, sama pala siya sa akin.
<laughs> Grabe iyak.
Tawa?
Tama na yan.
Oo. Tama.
Hindi ka maliligo na si kuya. May pasok pa yan. Malilate na siya. Sige na. Tama na.
Sige na.
<laughs> Tama na. Andiyan na si